Okay mga boss, meron tayong mga customer dito. <laughs> From uh, Gerona. Ano pangalan mo, boss?
Ah, Ramen.
Boss uh, Romel.
Ah, Diyan, boss.
Boss John, saka si Boss Russell. Yan. Bumili sila ng pyesa mga boss. Eto. Ito upuan, S L B. Steel frame na rin to mga boss. Quality din. Ayan. Maganda rin yan. Alternative kung uh, wala kasing stock nung uh, original. Pero okay na rin to. Goods na rin to mga boss. Kasi steel frame na din. Quality, ng, quality rin yung kanyang foam. Tapos ito mga boss, mga pyesa na binili nila. Ayan, side cover, mga fender, mga harness. Kaya marami rin silang kinuha. Tapos ito mga boss, yung mga unit nila, pumunta sila dito. Ayan. Yung mga malulupit nilang T M X unit. Parehas na block to mga boss. Etong isa maganda kay Boss uh, Romel, ayan, oh. Kasi na-restore na rin, ayan. Pero at least yung mga gamit pa rin na pyesa na nilagay ay yung original pa rin, Honda Genuine, kaya goods pa rin mga boss. Mas okay na to kaysa kung minsan kasi yung iba, di ba, yung stock. Pero may mga light na din, na preserve lang, pero di maiwasan. Pero mas okay tong ganito, yung napalitan na yung mga pyesa, tas original pa rin yung pinalit. Kasi mas uh, lilinis tignan, mas presentable. At uh, goods naman yan mga boss, kaysa naman yung uh, stock nga na sinasabi, pero may mga gasgas na din ganun. Pero depende pa rin yun sa perspective ng uh, may-ari. Pero para sa amin, mas okay yung ganito. Yung at least napalitan siya ng mga bagong pyesa, pero original pa rin. Ito isa mga boss yan, meron pang signature ng T M X one five five yan, oh. Yan ang signature ng T M X one five five. Yan, magneto kit. Madalas <laughs> madalas na tumatagas sa may magneto side. Pero okay lang yan mga boss. Matatag pa rin yan. Sabi nga nila, kahit wala lang isang T M X one five five, goods pa rin, di ba? Kaya okay lang yan. Huwag kayong mag-alala kung may tagas yan. Kung konti lang naman, goods pa yan.
Okay mga boss, so pauwi na sila. Boss, thank you ha. Salamat sa ano, pagbisita dito sa ano, sa shop natin kahit nasa barangay level lang tayo. Thank you, boss. Ingat kayo. Sa inyo mga kinuha nila mga pyesa mga boss.
Ah, baliktad.
Thank you. Ingat, ingat. Sige. Salamat ha. Okay siya mga boss. Mga customers natin, mga tropa natin, mga K T M X uh, owners natin mga boss. So, yan. Salamat muli sa pagtitiwala sa Sideload Motorcycle Parts, sa pagbisita dito sa aming munting shop kahit na medyo nasa barangay level lang tayo. Wala pa tayong uh, shop sa may uh, along the highway or sa labas malapit sa bayan, pero pinupuntahan pa rin tayo ng mga customers natin mga idol. Alright mga boss, this is Sideload Motorcycle Parts. God bless, ride safe always. Peace.